Good morning guys. Pupunta ako ngayon sa ano, mamalengke ako ngayon dito sa Laonlaan. Wala ako ng isda. Ayan, wala pa masyadong tao. Para makatipid kami. Ayan. Nag-aantay ako ng tricycle kasi pupunta kami. Pupunta ko dun. Malapit lang naman kaso
Hello guys! So ito na yung, dito ako nag-aantay ng um, tricycle sa labas ng aming bahay. So ayan, papunta na nga ako dun sa Laonlaan dahil nga ayun yung hinto na sa akin na tricycle at ayan, ito na nga. Malapit lang naman siguro mga dalawang, dalawang baryo lang. Baryo ba? Kasi ma- Makiling, Calamba. Then, ayan, nandito na nga ako sa palengke.
oh, one forty.
Ito, ito ang pinakauna-unang nagbukas.
Ito, andito na ako guys.
Siguro mga six thirty-two. As, as five thirty pala, I'm sorry. five thirty. Then, wala na akong ibang mapagpipilian kasi ito lang yung bukas pa at ayong sa kabila. Tsaka mga gulay, bigas. Wala nang iba. Kaya bumili na ako dito kay ate.
Galong.
Sa mag-asawa ata to eh. At ayan, nagpili ako ng galunggong. Kalahati lang kasi ako lang kumakain. Yung boyfriend ko hindi naman kumakain ng mga ganito. So naghanap sana ako ng magagandang sila yung mga um, hindi na ako kumuha ng bangus kasi lagi na lang daw bangus. Nagrereklamo na si boyfriend. Naghanap sana ako ng mga maya-maya, tangigi, wala dito eh. Parang wala, lahat marara ang nandito. Iayaw ni boyfriend ang mga mararang isda. Kaya kunti lang kinuha ko na galunggong kasi yung anak ko kumakain din, si B-Boy. Tapos ako. So, hindi naman siya lagi doon sa bahay. Lagi naman siya umaalis. So, doon sa, uh, kumakain siya siguro sa labas. Kaya, ako na lang bumili. Kami ni B-Boy. So, ayan. Buti na lang ay hindi maulan ngayong umaga. Kasi kagabi sobrang lakas ng ulan. So, ngayong umaga hindi naman. Maganda naman yung sikat ng araw. Parang nagpakita yung araw ngayong umaga. And then, ayan.
Pusit.
Kumuha ako ng pusit kasi parang nagkikrave ako ng pusit.
Pusit man.
Gusto ko siyang adobohin. Ayan. Ayoko naman yung mga ulo ng ano, salmon. Kasi nagsalmon na kami noong nakaraan.
Gusto ko nito maliit lang.
So, maliliit lang yung kinuha ko dyan kasi ayaw ko ng malalaki. So, maliliit lang.
So, ayan guys, oh, mga fresh-fresh pa siya. Fresh-fresh na, pero hindi talaga tulad sa probinsya na talagang buhay pa, umiiba pala talaga yung kulay ng ano niya, yung katawan niya doon sa amin. So, namimiss ko na rin sa amin. Sabi ko nga sa boyfriend ko, uwi na kami, nagagalit siya. Lagi niya sinasabi, si mami, lagi na lang, uwi, uwi, uwi. <laughs> Kaya hindi na ako nagbabanggit sa kanya. So, tinatanong ko na lang kung kailan kami uuwi. Bigyan mo ako ng, ng day para naman makapag-prepare, di ba? Kasi gusto ko bago ako umuwi, pumunta muna kami ng Divisoria.
Tapos,
Malapit lang naman yung Divisoria dito. Um, isang jeep lang. At ayun na nga, kasi magbe-business din ako. Syempre, nandito na ako sa Manila. So, bibili na rin ako ng paninda ko doon sa Bicol. Kasi magpapasok ka na. So, kailangan ko talaga makabili ng mga school supplies. So, ayan, nagpakita na ako dyan. Cherries! <laughs> So, ayan, ang nakuha ko lang dyan, pusit, ga, Gigi, galunggong.
Ano yan? Magkano yan?
Yun lang. Uh, ayaw naman ng boyfriend ko ng mga ganyang isda. Ang gusto niya talaga yung isda talaga na, ewan ko ba kung anong hinahanap niya.
tapos ito.
Yun.
Sabi niya sa akin, more on gulay daw siya. So, nagulay.
Kalahati lang.
Hinihintay namin.
Magugulay ako mamaya.
Basura, ang dami namin basura.
Dali mo na to, basura ko. Ha? Sigaw ka na sigaw. Yung mga basura niyo, hindi tinatapon. Ibang tao nagtatapon sa inyo.
Huh?
Iyo.
Basura nyo rin, itapon nyo ha. Hindi kayo nagpapatapon ha.
Kung sino-sino nagtatapon, si Marivic.
Ito yung Laon-Laan guys.
Hindi, basura!
Ang mahal na oh. Ako, ang dilim niya dito guys. Diretso pa tayo doon kasi meron pa doon. Alam ko meron pa dito eh. Sa dulo. Ang dilim. <clears throat> Ayan. Maaga pa kasi kaya hindi pa lahat bukas.
Galit-galit ba sila? Ay, pinagkikita mo.
Ay, wala na. Hanggang dito lang pala. Wala na. Ibang ano na to.
Ay, may seven eleven. Wala na akong bibili. Balik na tayo. Guys, eto na yung mga pinamili kong isda. Galunggong. G G lang tayo. Dahil ayoko naman na kumain ng iba-iba pang isda. <laughs> Charis, ang mahal. At eto. So, ang iba, tatlo lang naman kami dito kumakain. At nagki-crave ako sa pusit. Bumili ako. Tapos bumili ako ng lettuce. At saging. Yun lang naman. After three days ito. three days or four days ang ulam namin ito. So, ayan guys, linisan muna natin. Wait, saan ko kayo ilagay? Dito. Ayan. Ganun pa rin yung laon-laan. Ah, siguro eleven years. eleven years hindi ako nakapunta dito sa Manila. Tapos nakita ko yung dati namin pinapalengkean. Ganun pa rin. Linis muna tayo guys. Nililinis na nila agad. Pero may mga tira. So, ayan. Luto na muna tayo ng almusal. Kasi nakakunat niya ang ola ni. Lagay ko na muna ito guys sa ref.
Mami,
Ah! Ano?
Bibi. Magaling mo kambing yung ano.
Yan. Ito ang laman ng ref namin. <laughs> Ayan, nandito na yung galunggong pusit. May bangus. Isus, hindi pa natin nakain. Luto na tayo. Ayan, almusal na tayo guys. Yan ang almusal namin. Nagluto na ako. Hindi na ako nakapag-vlog. Ayun, nasunog. <laughs> Okay lang yan. Pwede pa naman yan. Nag, ano kasi, hinugasan ko yung berry. So, nakalimutan ko may nag-andar pala. Ayan.
Kain na tayo. Ayan. Pero pakain ko na sa kanya itlog. Mm. Yung lugaw. Niluluto ko lang sa bawang. Gusto niya. May asin. Ano ba? No!
Magluto na tayo guys kasi anong oras na? Oh my God. So ayan. Gugulay ako ngayon tapos meron tayong ipapartner na isda. Nagpiprito ako ngayon ng galunggong. G G! Ayan, dito lang yung lutuan namin sa garahe. Tapos ayun ang mga damit namin. Tapos ito yung lutuan, mini.
Saan mo nilagay, Ben? Saan mo nilagay yan?
Diyan na, Papa! Magluluto ako.
Dito, baho, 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 baho. Dito, dito, dito. Okay na. Oo, oh. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito.
Gigisa ko lang yung uh, bawang dito sa mantika. Yan. Para sa kanyang pagkain. Ito yung lugaw. Double purpose na tayo kasi rush day na. Rush hour. Yan. Ah. Pag golden brown na siya, pero na natin ibuhos yung ating lugaw. Ayan. Ay. Okay na. Lagyan lang natin ng asin. Tapos lagyan natin ng asin. Konti lang asin. Para may lasa. Yan, okay na. Ito na ang pagkain niya. So, medyo palapot-laputin natin kasi naglagay tayo kanina ng uh, add water. So, palapot-laputin ko muna siya. Hmm. Okay na. Hindi na fresh yung galunggong kasi naghiwalay-hiwalay na yung ano laman niya. Hmm, ang aga-aga ko pa naman kanina. Pero anyway, okay na yan. Pwede na yan. Ah, naghiwalay-hiwalay na siya. Or baka sa pagprito ko lang hindi masyado mainit yung mantika. So, ayan. Luto na yung arroz caldo ni Bembem. Napakasimple lang. Tapos yan. After na to, magugulay na tayo.
Ayan, luto-lutuan tayo for today. So baka bukas magpunta kami ng Divisoria kasi mamimili ako ng business ko. So para pag uwi namin, meron akong business doon. Meron akong paninda. So dito talaga ako namimili sa Manila. Kamura-mura kahit kaunti. Ayan, dito na tayo. Luto-luto. Ayan, ito lang yung munting ano namin dito, bahay inuuwian sa Manila. Yun yung office ni boyfriend sa kabila. Tapos dito yung kwarto niya. Dito yung mini, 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 uh, kusina. <laughs> Tapos ito yung kwarto niya dito. Ayan yung tinutulugan namin dyan. Tapos ayan yung C R namin. Ayan yung washing. At ito yung hugasan. Ayun lang. Bumili kami kahapon ng maleta kasi yung mga damit namin lumilegwak na dun sa isang maleta. So, ayan. Ayoko naman kasi puro bili dito. Puro ano. Gusto ko lutong, lutong, lutong bahay. Kaya, maaga ako kaha, kanina umaga nagpalengke. Gising na si Bembem, iniwan ko lang sa papa. Nagpakarga naman sa kanya. Kasi hindi masyadong lumalapit sa papa. Bihira lang kasi siya makita. So, ngayon na nagbakasyon kami dito sa kanya, lumalapit na sa kanya.
Yung Ariel kay dito sa dito kay Sharon, idodonate nila yung ap, yung apat na property. Di ba? May deed of donation. Yung sa
Eh, ilagay mo na dito.
So, ayan guys, katatapos ko lang magluto. Ayan, ah, hinahanap ko yung bulinggit namin, nandun pala sa daddy. Ayun, oh, kaya naaligag ako kanina kakahanap. Pero anyway guys, hanggang dito na lang muna ang vlog ko. See you tomorrow again. Bye-bye!